Birth Certificate o Sertipiko ng Kapanganakan. Isang dokumento na official document na naglalaman ng kapanganakan ng isang tao, kabilang ang data ng pagkakakilanlan gaya ng pangalan, kasarian, petsa ng kapanganakan, lugar ng kapanganakan, at pangalan ng magulang. Ang documentation ng mga kapanganakan ay malawakang ginagawa ng human civilization. Ang orihinal na layunin ng mahahalagang estatistika ay para sa mga layunin sa buwis at isang dahilan din na magagamit sa military manpower. Ang mga unang datos na nauugnay sa mga kapanganakan ay naitala sa mga rehistro sa simbahan sa England noong fifteen hundreds. Ang sapilitang pagpaparehistro ng mga kapanganakan sa pamahalaan ng United Kingdom ay isang kasanayan na nag-originate noong pang eighteen fifty-three. Ayon sa data ng UNICEF, sa buong mundo, ang lowest level sa pagpaparehistro ng kapanganakan ay sa Sub-Saharan Africa. Ang mga isinilang na humigit kumulang siyamnapu't limang milyong mga bata, wala pang limang taong gulang, ay hindi rehistrado. Isandaan at dalawampung milyon na mga bata dito na wala pang limang taong gulang ay walang birth certificate. Ang pagkakaroon ng birth certificate dito ay hindi gaanong karaniwan. Ang Article seven and eight in the United Nations Convention on the Rights of Child. Ang bata ay dapat irehistro kaagad pagkatapos ng kapanganakan at dapat may karapatan mula kapanganakan hanggang sa isang pangalan at may karapatang magkaroon ng nasyonalidad. Dito sa ating bansa, karamihan sa mahahalagang record bago ang eighteen eighty-nine ay nagmula sa mga Catholic parish. Noong nasasakop pa tayo ng mga Espanyol, nilikha ng gobyerno ang Central Office of Statistics at ang bawat pari ay dapat magbigay sa gobyerno ng detalyadong listahan ng mga kapanganakan, kasal pagkamatay sa kanyang lugar. Noong nineteen thirty, naging mandatoryo ang civil registration at noong nineteen thirty-two, nilikha ang Bureau of Census and Statistics upang pangasiwaan ang lahat ng civil registration sa Pilipinas. Taong nineteen forty lamang nagsimulang maitala ang karamihan sa mga pagpaparehistro. Ayon sa Philippine Statistics Authority, taong two thousand twenty, ang Census of Population and Housing na ang Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao ang may pinakamababang birth registration rate dito sa ating bansa. Humigit kumulang one point ten milyong individual sa rehiyon ng Bangsamoro ang hindi pa nakapagparehistro ng kanilang mga kapanganakan. Ang pagkakaroon ng birth certificate ay napaka-importante dahil dito magsisimula ang lahat para makilala tayo. Dito mapapatunayan kung ilang taon na tayo, saan tayo ipinanganak, anong oras tayo ipinanganak, ano ang ating kasarian, ano ang nasyonalidad natin, at kung sino ang tunay nating mga magulang. Kung ipinanganak nga tayo at kulang tayo sa formal na pagkilala, napakahirap patunayan ito. Hanggang sa muli, ito si TRIPPSEARCHER. See you sa next video natin. And God bless us.